Morning, guys! Halina samahan nyo kaming libutin ang RML Garden Resort and Pavilion dito sa Lipa, Batangas. Okay, dito sa likod ng function hall, meron siyang swimming pool. May mga garden sa palibot ng mismong function hall. Okay, sa bandang likod naman makikita niyo yung mga rooms na pwedeng kayo magstay overnight. In front din ng swimming pool. Okay, so ngayon tingnan natin yung loob ng function hall. So ito yung loob ng function hall, no? So malaki din yung area, no? Pero makikita nyo wala pang decoration. So kung may occasion, saka pa lang lalagyan ng mga iba't ibang decorations itong function hall, kung saan depende sa team kung gusto nyo ilagay na decoration. So ayun lang i-arrange nyo. Depende sa arrangement nyo dun sa mismong resort. So maganda yung hagdanan niya, no? Ito naman mayroon silang double door pasok dito. Tingnan natin kung anong nasa loob ng double door na to. So on your right, so meron ditong preparation area, I believe. So may mga sopa siya, pwede kayo mag-prepare doon habang nagpe-prepare sa activities. Ito naman, tingnan natin kung anong meron dito. Meron ditong toilet. So meron siyang toilet din. And then just outside the toilet, merong small table, mga sopa rin. So I think waiting area to habang nag-aantay kung sino magpe-perform dun sa activities or kung may bababa dito sa hagdan as part of the performance or kung ano mga activities meron. Ito nga pala si Papa, nagbibideo rin siya dito sa function hall. So tingnan naman natin itong labas ng function hall. Ito yung pinaka harap ng function hall. So palibot din siya ng garden. Maganda yung space, malaki yung space ng garden area. So yun lang ngayon ang mapapakita namin sa RML Resort. Kung gusto niyo makita ang maganda ang complete view, pasyal lang kayo dito.